Kailan pa to, madam?
Anong bang year nag-start?
Bakit pa daw? Okay. Okay. Sa kapuso manggagamot, galing na to?
Opo.
Tawa. Ano po sabi, sir?
Talaga po. Eh, ang kuha lang sa amin, eh, po kami ng nagkatawa.
Opo.
Eh, di may gumagalaw daw. Pero gagamutin after, aalagaan niya yan after 5 weeks ang gusto, gamutan.
5 weeks hanggang
Ay, hindi. Ang gamutan, isa lang.
Kaya sabi ko, kaya nga po, eh di pinapanood ko yung nasa FB po.
kaya nga maaga.
Kasi sabi ko, di naman po ganyan sabi ko.
Salamat po, salamat.
Di parang kunyari, ikaw nanonood, parang wala akong alam, nagtatanga-tanga.
Oo, opo, opo.
Sabi ko, hindi po ganyan napapanood ko, sabi ko. Kasi yung magulang ko, nasa ganitong lugar, lumaki na ako. Nag-uulihan kami. Hindi, kasi paparasin natin yan, ganito, ganito.
Ay, hindi.
Eh, hindi natatakot yung asawa ko kasi minsan nagtatrabaho ko sa Maynila, eh kami nasa Quezon.
Oo. Opo, opo.
Ang inisip ko, siyempre, sa tao, tsaka yung ko lang, mga bata, baka budol-budol.
Oo. Opo. Opo.
Eh, ang gusto pagtirahin, sa gabi.
Gabi na, kuya, nasa 11.
Tapos, sir, siya pa pumupunta talaga sa bahay.
Mm.
Siyempre, magdududa ka na. Sabi parang. Kaya yung Sabado ng gabi, natakot siya. Kaya pag kagahapon, dahil dahil ako umuwi. Tinatawas daw siya, ganyan, ganyan.
Daming dinidikit sa katawan. Sa papel.
Wala ka na nga ng tao, madam. Yung totoo. Huwag mo nang sabihin pangalan. Dalawa. Dalawang umano sa'yo. Kaya lang po, nakabote sir. Gagawa natin paraan. Kasi pag nakabote, papatayin talaga.
Eh, yung sinabi sa may Malabon ko, yung pagpunta namin sa PGH, yung unang pinunta ko, kasi may nagsabi sa akin na manggagamot din.
Mm.
Kumbaga, papasok pa lang ako ng bahay sa eskinita sa may city, sa Tondo. Sabi sa akin, ba't mo pinapera ng asawa mo? Wala namang sakit yan.
Totoo.
Gawa ng tao yan. Parang may pigtara ako.
Mm.
Sabi na,
Dapat sir, hindi naman sa pinapangunahan sagot, ano, ang ano natin dito dapat, oh, kasi ang doktor, naniniwala ako dyan. Naniniwala ako sa doktor. Ang ano dapat, check up muna sa manggagamot. Yun lang naman ako.
hindi ko kasi nawala ang buhay ko noon kasi yung nanay niya, kasi siyempre, di ba, nag-ano sa doktor ko.
Uh,
Operahan po ako.
Operahan din.
Mm.
Para lalo siyang nanghina.
Opo, ganun po talaga. Kasi ang doktor, ginagawa naman din nila yung best nila. Kaya lang, pagdating sa ganitong spiritual, talagang kami po ang nakakaalam.
Di tsaka ang inisip ko, kasi napapansin ko, bawat punta namin ng PGH,
Lalo siya nanghihina.
oo, pag tinuturukan, siyempre, baka iniisip ng <coughs> ano, naglalaban-laban.
Opo, lalo siya nanghihina. Ganun nga po. So, ganito gagawin natin, ma'am. Manalig ka sa ating Panginoon, lumaban ka. Ang iano mo lagi sa puso mo, sa isipan mo, andyan ang aming Panginoong Jesus, andyan ang aming Ama. Kasi ang magpapagaling talaga sa'yo, yung nasa taas. Lumaban ka. Ngayon, kung ano man mga naging kasalanan natin, humingi tayo ng tawad. Tao lamang po tayo eh, na nagkakasala. Ano po? So, ganito no, sasagutin ko lang po ito, sir, kasi hindi yung pwede patagalin. Ang ano natin dito, sana makarecover. Ito po, ganun lang, no? Papunta tayo, madam, paayos lang po, ganito lang. Sasagutin ko lang po ito. Wala sa akin doktor po ito.
Kaya nga po, kasi yan kaya makikimo ko siya ulit, ang nangyayari, lalo siyang, yan, hindi siya parang lalo siyang bulok tayo. Kaya doon na parang naniniwala.
Oo. Sige, ganito na lang. Kung sino man sa'yo, papasukin natin at ako nang bahala. Sir, mayroon kang baso na wala laman.
Ito, kita dito ko nga.
Ikukulong natin.
Ikaw mag...
Ito po, matindi na po ito. Nakabote na. Tulungan natin. Madam, tulungan ang sarili. Tutulungan kita ha. Walang bibitaw sa ating dalawa ha. Okay, pwede.
Diyan na ako.
Kakausapin natin ha. Sige lang. Na. Sige.
Oh. Dito ka dyan. Dito ka dyan.
Dikit lang po, madam.
Dahil wag kang iiyak, ha?
Sa Torare po, tinita para. Galing na to. Anong gamit mo, Maika? Manika ka bilang itim. Ano? Anong gamit mo, Maika? Huwag mo kong inaano. Pero kaibigan ka. Ha? Huwag mo kong inaano. Nadulas ka na kanina. Baklas, baklas, baklas. Gagaling na to. Gagaling to! Ayop ka. Pag tinatanong ka, sumagot ka ha. O, baklasin mo yan. Sige pa. Sige pa. Inggit galit. Naiinggit o nagagalit? Ah. Naiinggit ka o nagagalit? Alin sa dalawa? Naiinggit, nagagalit. Bakit maganda ba buhay nito? Sa buhay mo? Sige, baklasin mo, baklas! Kunti pa. Pasensya tayo, nahuli kita ha. Ha? Wala akong pakialam sa maiiwan mong pamilya. Alam mo ba nakasaad sa Biblia, patay kayo? Tama? Ha? Marami ka na pinatay? Marami na. Sige, baklas, baklas.
Sir, ayokong bilangan ng araw to ha. Kasi pag nagbilang ako, nangyayari.
Opo, opo, opo.
Hindi na lahat. Tanggalin mo na!
Opo, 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 opo.
Sige pa. Sige pa. Ayop kayo. Ang dami mong pinatay na. Ang dami na, di ba? Sagot. Opo. Sige, baklas, baklas. Buksan mo yung ano. Pagka inilapit mong ganon, isara mo agad ha. Hayop ka, kilala mo ko hindi.
Opo, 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 kilala po kita.
Kilala mo ko hindi. Kilala mo ako. Ibig sabihin, kilala na ako sa Quezon. O sige, ako si Apo Chalyn, taga Zambales. Ayoko na ano yung mga tao sa Quezon na. Ha? Sige, baklas mo.
Opo, opo.
Sige pa, konti na lang, konti na lang. Ngayon mismo gagaling ka. Ngayon mismo ha? Ngayon ha? Pag ito, naiatak, patay din kayo ha? Sige.
99
Wait lang mo ha, ready nyo. Panginoon kong Jesus, sa kami dakila, minga ako ng basbas sa'yo, napatay itong gumagambala sa babae ito. Sa niya practice, sakmet. Puh! Pangalan niya.
Lenny Lynn.
O, sara mo, 1, 2, 3. Pangalan niya sa Jenny, Jenny, Lynn?
Lenny, Lenny, Lenny Lynn.
Jenny Lynn.
Lenny, Lenny Lynn.
Jenny Lynn. Balik. Nice, nice. Alam mo mga sinabi mo? Wala kang matandaan? Kahit isa, wala. O, wala po ha. Sabihin, sir. Pang ano, isa, dalawa, pang-apat na bahay. Pang-apat na bahay ko. Okay, shout out sa lahat. Ito si Apo Chalyn. Nandito kami sa Dao. Pagpahinga lang po natin. Saglit lang. Wait lang po. Andito tayo sa Dao, Mabalacat, Pampanga. Kasama ko ang aking poging bagsik na kapatid. Ayan. Okay, shout out sa kay Apo Rap, Apo kay Apo Marwin, mga team Apo po yan. At shout out kay Apo Rosita, at kay Mamelo Ligario, at saka kay Sis Maika and Brother Janjan. Sana oh, lumago pa ang aming panggagamot dahil sa inyo, nakikilala kami. At sana oh, pakishare at wag ho sana natin i-skip ang ating AdSense sapagkat diyan po kami kukuha ng budget sa sahod. Maraming salamat. Muli ako, Team Apo Eric, Apo Chalyn, magandang gabi. Puh!